Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Pangalawang gabi namin dito sa Calaguas Island. Malapit nang maglubog ang sikat ng araw. Dito lang kami uli umangkla sa may harap ng Kagtalisay. Nandiyan sa malaking bangka yung mga kasamahan ko, gumagayak mga kapaders. Nagbibihis ng mga pambuso at pagkasuot nila ng mga sweater, lilipat na dito sa maliit na bangka at aalis na rin kami. Ayan na mga kapaders, papunta kami sa spot na pagpapanaan. Ito yung Kagtalisay. Diyan kami tumatabo ng inuman pag kami nauubusan. Doon tayo pupunta sa sinasabing tangkob. Doon may nagsabi sa amin na doon daw ang maisdang panain at saka banagan. Sana mayroon labas at swertihin tayo. Maraming salamat Lord at muli mong hinaplos ang karagatan at muling kumalma ang dagat. Medyo malayo ang ating biyahe, mga kalahating oras bago tayo makarating sa spot mga kapaders. Dito pala sa Calaguas Island, maraming isla mga kapaders, hirihiwalay. Kaya nakakatuwang panoorin ang mga isla dito sa Calaguas. At kung mamamasyal, marami pupuntahan, kaya lang kailangan ang bangka para pagkatawid ng mga ibang isla. Yan nga pala yung isla, tinatawag na Siupa mga kapaders, may bahay. May ilang bahay, saka may mga bangka ding nilalautan. Ang simoy ng hangin mula sa amihan, pero kalmada man. Tiyaga-tiyaga tayo ngayong gabi mga kapaders. At para pag-uwi bukas, may dilensya tayo. Dito na kami sa spot mga kapaders. Ito yung tangkob na sinasabi nila na dito ay maraming panain.
Doon ka magtulog kayong dalawa sa may luma.
Sana nga, maraming salamat Lord. Sana sa aming pagsisid mamaya, gabayan mo kami hanggang sa pag-uwi para lahat ay safe.
Bahay.
Medyo madilim-dilim na. Konting minuto na lang at masisid na rin kami. Abang-abang sa pagdive namin.
Daw tayo.
God bless, ingat tayong lahat. Unang sisid sa pangalawang gabi. Sana may panain dito kung talaga. Uy, antimano, surahan kaagad, nagpakita. Nakahayaw lang. Huli na ito. Ayos mga kapaders, maganda ang sampol. Totoo nga sinasabi nila, dito ay maraming surahan na panain. Sana nga, para may itong kasamahan. Ayos man ang huli sa unang gabi namin.
Andito pa sa butas, surahan uli. Uy, hindi na makita ng camera kung alin ang papanain na isda. Susungkitin ko palabas nang umatras yung surahan. Oh, lalo nag-ilalim mga kapaders. Lalong sumuot sa butas. Nasa na? Uy, nandito na. Paplangkitahan ko ng maganda. Sintido sana ang tama. Yun, tinamaan. Parang nagitik, hindi gumagalaw. Ay, buhay pa ito mga kapaders. Nagitik pala. Malaking surahan ito. Sobrang 1 kilo ito estimate ko. Uy, buhay pa pala. Uy, nakabunot na. Nagtiwala ako, akala ko gitik na. Yan, sumuot mga kapaders. Andito na yung surahan. Wala ka nang tatakasan dyan. Buti lang at sumuot sa maliit na sayap. Ayos na ito. Oy, mayroong samong mga kapaders. Shell. Masarap ang laman na ito. Masarap adobo sa tuyo. Huwag ko nang kukain yan. Magibat sa sinaya. Bay babalik natin. Ito na lang isda mga kapaders. Pambinta namin sa isla. Hanap tayo na naman. Dito sa mga butas-butas, ating silipin. Uy, surahan ulit mga kapaders. Uy, lalabas na. Napakaamo lang na ito. Nagandahan sa liwanag ng flashlight mga kapaders. Akala umaga na. Palibasa maliwanag ng ating flashlight. Gamit kong flashlight mga kapaders, dalawa palan. Magka-combine. At para sobrang lingas at para maganda ang kuha ng camera. Surahan uli, ma isang kilohan na naman ito. Totoo ang sinasabi ng mga tao dito. Dito sa parting tangkob ay mapanain. Hanap tayo uli. Oh, hoy, wow, nakaharap sa atin, surahan. Lagata ka dyan. Mataan tama. Uy, madalawang kilohan ito mga kapaders. Kwartang linaw ka. Salamat Lord na marami na naman. Maganda ang pangalawang gabi natin dito. Ayos, surahan. Tuwa bukas ang bayad pag-uwi namin. Puro surahan ang mabibili niya sa amin karamihan. Kagandahan pati at maganda ang sukat ng surahan. Hindi malidihado sa bintahan. Hanap tayo uli. At dito sa butas mga kapaders, itong tayong inaalis ko muna at baka tayo matinik. Naroon, sa malaking binagong may nakasuot, nakaharap sa atin. Nasa pinakang ilalim ng butas. Hirap makita. Susungkitin natin kung kayang sungkitin umatras. Lalo nagsuot sa pinakang ilalim. Dito kaya sa kabilang butas ating iikutan. Dito sa kabila, baka nandito ang parting ulo. At yung nakita ko doon, parting buntutan. Nasaan daw kaya yun? Wala dito mga kapaders. Uy, naandito. Sigurado ka. Buntot ang tama mga kapaders. Huwag lang magparagalaw ito. At huwag lang makakabunot. Dandahan ko ng hila. Ay, nakatanggal pa. Sumuot uli sa butas. Sigurado ka na dyan. Tiko-tiko na ang pana ko mga kapaders. Gawa ng mga surang na pana natin. Madaling tuwid ang stainless ko nga dahil malambot yan mga kapaders.
Itong surahan, dandahanin kong hilahin. Lumabas ka na dyan. Lumabas ka na dyan. Nakabalagbag ang surahan sa butas, kaya mahirap hilahin. Labas! Lumabas ka na dyan. Ay, ito na, malapit na mga kapaders. Papalapit sa akin ang kasamahan ko, si Kadabis Rico. Dudukutin niya para sigurado nang hindi makabunot. Yan, dinudukot na mga kapaders. Yan ang kagandahan dyan. Dudukutin ng kasamahan ko at para sigurado nang hindi makawala mga kapaders. Butit abot ng kamay. Nakabalagbag pala yung surahan sa butas, kaya pala mahirap hilahin. Buti at maganda ang tama. Hindi talaga makakabunot. Katigasan ang tinamaan ng buntutan ng surahan. Kwartang linaw na. Paniwala ko nagsabi talaga nito ay mapanain. Na ito pa, lapu-lapu. Barakang Bicol. Ito ang tunay na Barakang Bicol mga kapaders dahil andito sa isla ng Bicol. Ganitong lapu-lapu, kasamaan ito ng surahan sa kilo, 150. Awan ko lang sa inyong lugar. Pero sabi ng iba, pagkamalang isa sa ibang lugar, doon lang sa lugar namin ang mura ang bintahan. Ito, Bukawin. Lagata ka dyan. Bitilya. Ayos na ito mga kapaders, maganda ang sukat. Kasing lapad ng aking kamay. 200 grams na ito sa estimate ko. Hanap tayo uli. Andito pa. Isang nakatagilid na taligbago at malapad mga kapaders. Maganda ang tinaguan. Lagata ka din dyan. Walang kasama. Ating hahanapan para mayroong kasama. Nag-iisa lang ito sa bahura. Buti at malinaw ang dagat dito. Kahit malapit sa tabi. Dito may nakasuot. Yun, tinamaan na naman. Anong isdain? Uy, lapu-lapu uli mga kapaders. Mataan tama. Barakang Bicol na naman. Bali dalawa ating nahuli ng Barakang Bicol. Mayroon ng kasamahan. Wala yung kasamahan ko. Nasaan na raw kaya? Malayo ang aming distansya. Naandito. Uy, naroon na. Lumayas na. Sumuot. Lambingan. Napahabulan pa. Butit nakisama yung pana ko. Ayos na ito mga kapaders. Lambingan. Masarap itong sinabawan or inihaw. Kailangan kunti ingat tayo dito dahil ang panga na ito ay may mahabang tinik. Naniningwat yan mga kapaders. Pupukpukin ko yan ng bato at para madurog. Mahirap hawakan kaya ang lambingan pag buhay pa. Uy, surahan uli. Ganda ng pagkatago. Mata ang pakipat-kipat. No, ang tama, sentido. Nagitik. Dandahanin ko palabas. Ay ito mga kapaders. Malaking surahan na naman. Maisang kiluhan uli estimate ko. Maganda ang sukat dito ng surahan at malalaki. Sigurado ang buyer hanggang bag ang labas. Hanap tayo uli na naman dyan sa parting unahan. Andito, may lapu-lapu, sibungin, orlana.
Kwartang linaw ka. Dito sa parting Calaguas, tawag dito nila sa gastong sibungin, lana. Sa amin talaga ay sibungin. Brown sono mga kapaders. Kung sa buhay, sabi sa ibang lugar, ganitong isda talaga mahal ang kilo. Sa amin, pana lang. Maganda ngayon ating pakikipagsabak sa pangalawang gabi mga kapaders. Hindi kami nabigo. Andito pa, may nakahayaw, bukawin. Lagatak na naman. Malaki-laki ito mga kapaders. Siguro ngayon ang bukawin mataba pag itong didilim. Ganitong isda ang mahal sa palengke. Lalo daw sa Malabon, naabot ng 220 ang kilo. Tiyaga-tiyaga tayo. Aray ko, nasa labay ang uso ko. May salabay pa lang dito. Ito, balatan mga kapaders. Bukwit or tipong. Big na ito. Kukuwain ko lang ito. May itong lagain pag uwi namin sa isla ng Jomalig. Maraga lugod ang uso ko gawa ng salabay na yan. Siguro naiingayan sa akin yung salabay. Kaya sinalabay ang uso ko. Ito, mailap lugod isda. Uy, naro na. Uy, mailap talaga mga kapaders. Nakikipaghabulan naman sa akin. Hahabulin ko rin yung isda na yon. Saan ka pupunta baga sa liwanag ng flashlight kong yan? Tatamaan ka. Aroy, nakatanggal din. Na ito, huminto. Huli ka na sa akin, di ka na makakatakas. Nakapunit pala mga kapaders. Akala ko nakabunot. Isdang gurayan. Malaki-laki na ito, pa sa bitilya. Sana may kasama pa ito. At para madagdagan, awang ko lang dito ma-reject. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga para makadilim siya. Uy, banagan mga kapaders. Ang dadakot yung kasamahan ko, si Kadabsri. Oh, naroon na nga ni, inupakan na kagad. Buti at maganda ang tinaguan ng banagan. Walang ibang susuotan. Good size na yan mga kapaders. Estimate ko yan mga 200 grams na. Kwartang linaw na, pandaradagdag doon sa mga pitik or kopapa mga kapaders. Hanap tayo na naman. Maganda itong sisidin uli mga kapaders sa pangalawang dive. Ohoy, kopapa. Ayos na ito, may kasamahan kang isang banagan. Mailap. Huli ka na. Di ka na makakatakas. Malapad na ito mga kapaders, good size na. Malutang na ako, papangklahan ko ito at masisit pa kaming isa.